Hey, magandang araw mga kabakyard, kumusta kayo? No? So ngayong araw mga kabakyard, pag-usapan naman natin itong request ng ating mga panauhin dito sa ating channel, no? So tinatanong nila sa akin, ano nga daw ang kaibahan ng paggamit ng pellet sa grains, no? Kasi lalo sa mga baguhan, uh, hindi nila alam kung kailan nila gagamitin yung grains, hindi nila alam kailan sisimulan yung pellet, no, mga kabakyard. Okay? So mga kabakyard, diretsahan tayo para mabilis, mga kabakyard. Ang pellet, yan po ay uh, na formula, uh, isang klase ng patuka na na formula as a pellet. Ano po? Yung butil siya na pahaba, mga kabakyard. So maraming ingredients ang ginamit dyan. So uh, nakapokus yan mga kabakyard sa pagpapabigat ng ating mga alaga, no? Pagpapabigat at pagpapalaki. Yan. So mga kabakyard, meron kasi siyang ingredients na mais, no? Tapos yung pellet, ginagamit yan mga kabakyard kadalasan sa mga three to five months. Yan, three to five months. Depende mga kabakyard sa inyo. Kasi ako, pellet, ginagamit ko rin yan sa sisiw. So, depende lang sa uh, experience mga kabakyard. Pero kung susundin natin yung content ng ating mga patuka, ang pellet, maganda yan pagka gusto nyo magpalaki at magpataba ng inyong mga alaga, mga kabakyard. So, ang grains naman mga kabakyard, yan yung bumabalance sa timbang ng ating mga alaga. So, kahit marami silang kinakain, hindi sila masyadong bibigat, no, mga kabakyard. Hindi masyadong bibigat yung mga inyong alaga. So, ngayon mga kabakyard, ang pinakamaganda dyan, pinaghahalo talaga yan mga kabakyard. Kung napapansin nyo, mayroon tayong Enerton na pinapatuka, may napapansin kayo doon, may pellet saka may grains. Kasi yun na po yung maganda as maintenance, no? So, pagka maintenance talaga mga kabakyard, Uh, mahirapan talaga kayo kung puro pellet lang yung patuka nyo. Kasi medyo bibigat yung inyong alaga at mahihirapan kayo magpagaan kung ito ay inyong ihahanda mga kabakyard. So maliban doon sa grains, pag puro grains naman mga kabakyard is parang kulang yung hipo. Magaan nga siya pero kulang ng laman, no mga kabakyard. Kulang ng laman. So ibig sabihin, kailangan talaga pagsabayin. Ngayon, iba naman yung case ng payat ang inyong mga alaga at mabulto. Ang inyong mga alaga pag mabulto at mabigat ay magbawas po kayo ng pellet, ganun lang. Pag ang inyong mga alaga ay uh, mataba, mabigat, ang, gaga ang gagawin nyo lang, magdadagdag lang kayo ng grains. Ganun lang mga kabakyard. Napakasimple. So sa mga baguhan dyan, huwag na kayong malito. Kung ang inyong manok, inuulit ko, kung ang inyong manok ay mabulto na mabigat, Uh, grains lang po ipakain nyo. Pwede nyo ibabad, lagyan nyo ng dextrose powder at mga Vitamin Pro, patukan nyo na. Ganun lang kasimple. Pagka ang inyong manok naman ay medyo payat talaga, kulang sa, sa laman, kulang sa laman, ang dadamihan ninyo mga kabakyard ay pellet. Ayan. So, simple lang yung topic na pinag-usapan natin ngayon mga kabakyard. At ayon sa experience ko mga kabakyard, pagka maulan, Sa mga sisiw, ang pinapatuka ko ay pellet mga kabakyard. Kasi pag pellet mga kabakyard, hindi sila masyadong uh, magugutuman. Kasi pag malamig ang panahon mga kabakyard, ang ating mga sisiw ay mabilis ang kanilang panunaw. Yan po yung aking experience mga kabakyard. Yan po yung aking uh, naobserbahan. Kaya ngayon mga kabakyard, yung mga sisiw ko two months old pa lang yan, basta maulan ang panahon, pinapakain ko yan pellet na may halong crack corn mga kabakyard. Ang napansin ko pa sa kanila mga kabakyard ay mabilis silang lumaki. Mabilis silang lumaki at hindi sila masyadong uh, nanlalambot. Ano? Kasi mga kabakyard, yung mga sisiw, pagka yung uh, crumble pinapakain ko, napapansin ko mga kabakyard, madali silang matunawan, madali silang magutom. Ngayon, pagka hapon ka pa magpapakain, medyo gutom na sila, kaya yung mga pakpak nila, laylay na. Ito mga kabakyard, experience ko to at hindi ko nire-recommenda. Pero pwede nyong subukan mga kabakyard, pwede nyong subukan. Haluan nyo lang ng mais, yung medyo pino, kahit lagyan nyo pa ng konting grains yan, tutukain niya ng mga sisiw at pansinin nyo yung magiging resulta mga kabakyard. Lalo pag tag-ulan. Ano mga kabakyard, pag tag-araw naman mga kabakyard, yung masyadong masikat ang araw, dry sila. Ang pinapakain natin dyan talaga crumble mga kabakyard. Crumble ang pinapakain natin. May konting mga halo rin na crack corn yan. Yun yung ginagawa ko para mas mabilis silang matunawan. Kasi ang carbohydrate mga kabakyard is mabilis matunaw sa loob ng katawan ng ating mga alaga. So yun lang mga kabakyard. At ito, kung ikaw ay laging nag- nanonood sa aking channel at kung ikaw ay laging nagsishare sa aking mga videos, makikita ko po yan mga kabakyard. Dahil ngayong thirty-one ng gabi ay mamimili po ako sa mga followers ko, sa mga subscribers ko, nang bibigyan ko ng pamasko. Ano mga kabakyard? So basta expect nyo na mga kabakyard na ilagay nyo lang, i-comment nyo lang yung pangalan nyo lagi sa aking uh, comment box at i-P M ko kayo mga kabakyard pag kayo po yung napili ko. Sa mga nagsishare po, ano, hindi po hindi po basta subscriber. Kung subscribers po kayo at hindi naman po kayo nagsishare, hindi po kayo mapipili, hindi po kayo kasama sa mapipili. So hanggang dito na lang mga kabakyard. Merry Christmas and belated and advance Happy New Year.